What a nice! <laughs> Oh.
Wow, sina kilid.
No! Nahimo yung asino.
Tinuod yun.
Hi guys, it's me again.
Reah Yang.
And for today's video ay ano, pupunta kami sa dagat at kukuha kami ng tubig. At aabangan ninyo kung ano ang gagawin namin sa tubig ng dagat. Let's go! Jeez.
Grace. Grace.
May aso. So guys, nandito na kami sa dagat. Let's go. Kuya sa may tubig daw.
Kuya may tubig. Tanang dili lubog lay ha.
At habang hinihintay namin si Kulay ay nagpicture-picture muna kami at ini-enjoy yung view. Makikita nyo naman sa video, sobrang ganda ng view at ang blue pa ng langit.
So guys, at dahil malaki yung tubig, papakuha na lang kami sa aming kapitbahay. At kami na lang ay nag-selfie-selfie dito. Tignan nyo yung dalawa, oh. Pak, model dito at photographer. Pak. <laughs>
Soy!
Dito na ang aming tubig. Let's go.
Grabe yung pagsubok na binigay ng asin. Nag-experiment lang sana kami.
Mi kami
Mag-uumpisa na sana kaso naubusan ng butane kaya bumili na lang kami.
at pagkatapos in
Tapos naman naming makabili ng butane ay itong posporo naman yung sumunod. Ulo na lang yung natira. Ayan, pinagtiyagaan. Kaso hindi talaga.
kan
Kaya bumili na lang ng iba. Ang daming nakaabang sa experiment
ang
The main vloggers, the
na ito.
Dali na ang ilang muhupas oy.
the Suhito Vlog.
Hupas ini day! Tubig! So, hupas, hupas, hupas na tubig.
Oh? Suhito Vlog mo na siya guys. Kuha dyan na siya kanang sakto pirmi. <laughs>
Hupas na tubig day.
Hi guys, tayo na.
Oh?
Ah, nindutag pansi.
Mo na siya mga kuan expert sa tanang kuan butang.
Nana, okay na oh.
Oh, <laughs> okay.
Hi guys.
A few moments later.
Dito pala guys, ay almost one hour na pala kami dito.
may to
Kung makikita nyo may nakatuwad ay
Kuha jud maayo.
dyan din han ito
naiinip na yan. Hindi ko na lang kasi binidyuhan pagsisimula namin ng pagluluto. Dito pala guys ay sinearch ko ulit kung paano luluto. Ikaw ba naman
tuin
Dapat ang challenge ana ikakuha balik
yung maghihintay ng almost one hour? Tapos hindi
or
ikakuha gyapon.
pa kumukulo. Nakita ko doon ay dapat pala may takip.
kulo.
Kaya tinakpan ko.
Sa ako
Sus.
What a nice! <laughs> Ugma na ni mahuman.
Wow, sina.
Kilid. Nilanding.
Hawa.
Oh.
Kuha, kuha ba kapin?
Oh, mainit.
Kamot.
Ayan, nainip na yung kasama ko, kaya kinamay niya na lang.
Awa man na. Unsa day na? Mm, asin. Mm, asin.
Mm.
Grabe. Namuti diri oh. Yummy for the go. Mm, asin niya.
<laughs> For the go.
Lami.
Guys, kung sa iba, yung pag-i-experiment nila ng asin ay successful.
Ba.
Yung sa amin guys, parang malabo.
Bo.
Kita nyo naman yung ligid namin, gabi na.
Almost Tapos ay seven Guys.
Five kami nag-umpisa guys. Yung oras na yan ay na. Kaya sumuko na lang ako.
Guys.
Guys, welcome guys. To our channel. <laughs> Hi Crush, welcome to my life.
Gikapoy magpaabot. Gap gikapoy magpaabot.
Oh.
Oh. <laughs> Undangon to ni ay.
Di na tinuod ya, oy, scammer. Alas kwatro to ha, partida karon alas siyete na.
Undangon to ni. <laughs> Undangon to ni.
O gihapon. Hmm.
Okay, undangon na lang.
Dangon na oy.
Iya buto na eh. Aso na sa do. <laughs> Alas otso na wayang.
Guys, ilang oras naming pag-i-experiment, yung butane lang ata yung nagiging asin. Kasi siya ang nauubos at hindi yung tubig ng dagat.
Kasi yung
Susiyang bitin oh. Pila ka oras?
Parts parts ma, part man to sa experiment.
Oo.
Na siya yang ni asin. Na, takul.
Unsa man ka.
Palpak man ah. Hawa diha be, nairing na be.
Alpak. Nahimong asin.
Lo, nahimo.
No. Nahimo yung asin oh.
Tinuod yun.
Mm. Tilawi ko no, di ba tamis?
Tilaway ko na oh. Ugas lang ba agas asin? Asin jud.
Asin jud. Asin jud.
Mm.
Asin jud guys.
Nya init. Ah, init.
Asin?
Mm.
Asin.
Parat.
Asin inyong naong. <laughs> Palpak.
Ay, tamis.